Puno ng makukulay na aktibidad ang Boy Scout of the Philippines Nueva Ecija Council fifty-third Provincial Scout Jamboree na ginaganap simula March seventeen hanggang March twenty-two, twenty twenty-five sa B S P Camp sa Palayan City na nagdala ng kasiyahan at mga makukulay na aktibidad para sa mga kabataang scout mula sa iba't ibang paaralan sa Nueva Ecija. Ayon kay Mark Randy Villaflor, karamihan sa mga isinasagawang aktibidad sa Boy Scout of the Philippines ay mga outdoor activities.
In this fifty-third Provincial Jamboree, we are catering three different levels of scouts. Meron tayong Boy Scouts, meron tayong Senior Scouts, and we also have the Rover Scouts. And doon sa Boy Scouts and Senior Scouts section natin, meron tayong limang module na inihanda para sa kanila na kukuhanin nila half day. Kaya po kahapon, Martes, ay nagsimula na yung atin pong uh, module, module na iikutan ng lahat ng mga scouts natin. Ilan sa mga module natin sa elementary ay yung ating um, obstacle course, nature hike, uh, scouting skills, at marami pang iba. Sa senior scouting program naman po ay meron din tayong air scouting voyage, land adventure, meron din po tayong Challenge Valley, humanitarian in action, at marami pa rin pong iba.
Kabilang sa mga mahalagang aktibidad ay ang pagbibigay pugay din sa ten Outstanding Novo Ecijano Scouts of twenty twenty-five at Outstanding Nueva Ecija Scouts Masters Winner. Inaasahan din na marami pang aktibidad ang isasagawa sa mga susunod na araw.
So inaasahan po sa mga susunod pang araw, sa Huwebes hanggang Biyernes ay matatapos po lahat ng mga modules ng ating mga mag-aaral dahil lima po yon yung kanilang iikutan, at every night po meron tayong mga special activities kung saan gaganapin natin yung iba't ibang mga contest na mayroon tayo tulad ng solo singing contest, meron tayong folk dance and hip-hop dancing contest, meron din tayong fancy drill competition. Nandyan din nakalinya sa ating mga activities ang uh, best camp. Awardan po natin yan during our um, closing program sa atin pong grand um, campfire this coming Friday, kung sino ang may pinakamagandang kampo. Ganun din sa susunod na araw ay meron tayong search sa Mister and Miss Provincial Jamboree and That's My Boy Scouts. Andyan din ang Peace Jam at saka yung atin pong uh, Talents Unlimited. Meron din po tayong isang um, activity kung saan ipinopromote natin ang Messenger of Peace. Kaya meron tayong isang contest na placard making na related po sa peace, promotion of peace.
Ayon naman kay Maria Fe de la Cruz, ang B S P Council Scout Executive, masusing pinaghandaan ang kaligtasan at kalusugan ng mga kalahok sa fifty-third Provincial Scout Jamboree. Nakaantabay ang mga medical team mula sa iba't ibang institusyon upang tiyakin ang kaligtasan ng lahat ng mga scout at mga kalahok sa mga aktibidad. Kasama sa mga medical teams ang Department of Education, Provincial Health Office, E L J Hospital, P J G Hospital at mga district hospitals. Ang mga medical team ay nakahandang magbigay ng agarang pangangalaga sakaling magkaroon ng anumang emergency o pangangailangan sa kalusugan habang nagpapatuloy ang mga aktibidad. Ang fifty-third Provincial Jamboree ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon at pagkakataon sa mga kabataan na maging mas mahusay na leader at mga responsableng mamamayan sa kanilang komunidad. At yan ang Balitang Nueva Ecija, Juanet Bonda nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.